Mula 1990 ay unti-unting lumalakas ang impluwensya ng Estados Unidos sa buong mundo. Ito ay pinatunayan ng kanilang mataas na kalidad at teknolohiya, kakayahan sa militar operations at kontrol sa mga pangyayari sa pandaigdigang larangan. Sa video ng ito ay tatalakayin natin ang mga pangunahing dahilan kung bakit nangunguna Estados Unidos pagdating sa makapangyarihang bansa sa buong mundo. Aircraft Carrier ang Estados Unidos ay kasalukuyang nasa proseso ng pag-develop ng isang mas advanced na bagong aircraft carrier na Gerald R. Ford class na inasahang papalit sa mga Nimitz class. Ang bagong supercarrier na ito ay mas advanced at magpapatuloy sa dominasyon ng Estados Unidos sa karagatan. Magagamit ang carrier na ito sa kanilang mga eroplano para sa mga offensive na gawain, habang ang iba pang mga barko ay responsable sa pagtatanggol laban sa mga atake ng kalaban sa kanilang paligid. Ang kombinasyon ng mga offensive at defensive na estrategiya ay epektibo sa loob ng U.S. Carrier Strike Group na ginagawang halos impregnable. Kasama lakas ng U.S. Navy at ang kanilang pamumuno sa karagatan, lalo na sa pamamagitan ng kanilang mga super carriers, nananatili ang U.S. Navy na may siyam na carrier strike groups. Walo sa kanila ay nakabase sa Estados Unidos at isa ay nakapesto malapit sa baybayin ng Japan sa loob ng mahigit limampung taon. Ito ay nagpapatunay ng kapasidad ng Estados Unidos na mag ng kanilang kapangyarihan. Sa kasalukuyan, may labindalawang nuclear-powered Nimitz class supercarriers and U.S. Navy na itinuturing na pinakamalaki sa buong mundo. Ang tanging Navy na kalapit sa kanilang kakayahan ay ang Royal Navy ng United Kingdom na may dalawang operational na aircraft carrier lamang. Air Forces ang hukbong himpapawid ng Estados Unidos ay hindi lamang ang pinakamalaki sa buong mundo pagdating sa bilang ng operasyonal na eroplano kundi pati na rin sa kanilang kakayahan. Makikita ito sa halos 5300 eroplano kasama ang stealth aircraft na pinagmamalaki nito. Ang Estados Unidos ang nangungunang nagtuklas ng teknolohiyang ito noong dekada 1980 nang ipakilala ang F-117 Nighthawk stealth attack aircraft. Ang mga stealth aircraft ay ginagawa upang gawing mahirap para sa mga radar system sa lupa o sa ere na madetect ang mga ito sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang teknolohiya. Ang Estados Unidos ang may pinakamaraming stealth aircraft na idinisenyo upang maging tahimik at makaiwas sa radar detection mula sa karamihan ng mga bansa sa buong mundo. Ilan sa mga stealth aircraft na ito ay kinabibilangan ng mga air superiority fighters tulad ng F-22 Raptor at F-35 Joint Strike Fighter, pati na rin ang mga malalaking bombers tulad ng B-2 Spirit. Ang cutting edge na ito itong nagbibigay daan sa pagbuo ng mga aircraft ng 5th generation. Ito ay may maximum takeoff weight na 83,500 pounds. Ang F-22 Raptor ay may radar cross-section na kaunti lamang at halos katulad ng sukat ng isang bubuyog na 0.0001 square meters. Ang mas kahanga-hanga pa, ang malalaking B-2 bomber ay mas parehong radar cross-section sa F-22 Raptor na ginagawa itong labis na mahirap tukuin. Ito rin ang dahilan kung bakit ang mga bansa tulad ng China at Russia ay masigasing nang nagtatrabaho sa pagbuo ng kanilang sariling stealth fighters tulad ng Chengdu J-20 at Sukhoi Su-57. Ang mga aircraft nito ay magbibigay kakayahan sa US Air Force na patunayan ang kanilang dominasyon sa himpapawid sa anumang darating na labanan. Intercontinental ballistic missiles o ICBMs ang mga Intercontinental Ballistic Missiles or ICBMs ay may mahalagang papel sa U.S. Nuclear Arsenal. Kasama ang Trident Submarines, Launch Ballistic Missiles or SLBMs at mga nuclear warhead na may dala ng mga long-range strategic bombers. Ang mga ICBM ay nilulunsad mula sa mga missiles mula sa lupa at umaabot sa matas na kalawakan, naglalakbay ng halos isang libong milya sa itaas ng atmosfera ng Earth katawan ng missile ay naghihiwalay mula sa warhead na pumapasok muli sa atmosphere at bumababa ng malaya tungo sa itinakdang target nito na may hypersonic na bilis. Sa kasalukuyan ay nagmamantini ang US military ng mga 400 ICBM sa matatagpuan sa Montana at North Dakota. Ang Minuteman III, ang tanging operasyonal na uri ng ICBM sa Estados Unidos, unang na-develop noong dekada 1960 bilang tugon sa Soviet nuclear threat. Ang mas bago nilang mga versyon ng mga missiles na ito ay may range na higit sa 8,000 milya na mas malaki pa kaysa sa diametro ng mundo at maaaring magdala ng maramihang 333 kg na nuclear warheads. Bawat isa ay 20 beses mas malakas kaysa sa mga bombang ibinagsak sa Hiroshima at Nagasaki. Isang pangunahing dahilan kung bakit hindi dapat baliwalay ng US military ay ang kanilang malawak na arsenal ng parehong nuclear at conventional intercontinental ballistic missiles or ICBMs. Ang US military gumagamit ng iba't ibang uri ng smart bombs o PGMs sa lahat ng kanilang sangay. Ang mga weapon system na ito ay dinisenyo upang maging masahan at lubos na epektibo sa kasalukuyan ay ginagamit ang malawak ang precision guided munitions. Kahit mula sa ere, lupa o dagat, ang mga munitions na ito ay may iba't ibang anyo o gumagamit ng iba't ibang teknolohiya upang tiyaking matamaan ang target. Karamihan sa mga PGM ay umaasa sa mga Global Positioning System or GPS satellites upang patnubayan ang kanilang direksyon patungo sa target. Drone Marami na sa atin ang may alam ukol sa Unmanned Aerial Vehicle o Drone at ang mga gamit nito. Ngunit sa mga nakarang taon, ang paggamit ng mga UAV ay patuloy na lumalaganap at ito ay naangkop sa iba't ibang aspeto ng mga military operations. Noong una, ang mga drone ay pangunahing ginagamit para sa mga surveillance missions. Ngunit mabilis itong naging mahalagang bahagi ng militar matapos ang mga pangyayaring kaugnay sa 9-11 attack. Ginamit ito ng malawakan ng Amerikanong militar sa kanilang laban kontra sa terorismo bilang isang bahagi ng kanilang armas. Sa mga darating na dekada, inaasahan ng Amerika ay tumutok sa paggawa ng higit na isang libong drone na may iba't ibang mga klasifikasyon. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang Lockheed Martin RQ-170 Sentinel at Boeing MQ-25 Stingray na kasalukuyang nasa huling bahagi ng kanilang development. Kapag natapos ng mga ito ay magbibigay ito ng mahalagang mga platforms para sa militar na magagampana ng iba't ibang misyon mula sa mga operasyon ng atake hanggang sa si aerial refueling. Ang kakaya ng mga ganitong mga drone ay nagbibigay daan sa lahat ng mga sangay ng militar ng Amerika na bawasan ang kanilang pag sa mga manned platform na makakatulong sa pagbawas ng mga panganib sa mga susunod na military operations sa digmaan. Ang mga US military marahil ang pinakamakapangyarihang sandatahang persa sa buong mundo at ngayon ay maaring ganun din sa mga susunod na panahon. Ngunit hindi ito nangangahulog ang walang ibang persa o mga bansa na maaring makasabay sa kanilang kakayahan. Marami sa mga bansa ang nagpapalakas ng kanilang militar na may kasamang mga makabagong teknolohiya kahit pa ito'y ginagawa ng palihim.